Missus Cruz.
Ang kakapal naman ng mukha niyo. Kung ayaw niyo mapahiya, lumayas kayo.
May karapatan akong pumunta dito. Anak ko yung nakaburol.
Kasama ng mga to? No. Hindi ako papayag. At ikaw, Coleen, hindi ka na nahiya? Ikaw ang dahilan kaya namatay si Jessica. Tinulak mo siya.
Hindi ko po siya tinulak.
Hindi. Sabihin mo ngayon sa kanya. Sabihin mo ngayon sa harapan ng kabaong ng anak ko na wala kang kinalaman sa pagkamatay niya. Sabihin mo! Wala na yung anak ko na dahil sa'yo. Nawala ang anak ko.
Tigilan mo na pagbibintang sa anak ko! Hindi tinulak ni Coleen si Jessica.
Tigilan mo rin yung pagtatanggol sa anak mo sinungaling.
Hindi sinungaling ang anak ko.
Sabihin mo yan. Kapag napatunayan niya sa korte na wala siyang kinalaman, kaya pinaglalamayan ngayon si Jessica.
Sige, tama na. Wala ka na ba talaga pinipiling oras at lugar? Burol to na Jessica, respetuhin mo naman.
Ako pa ngayon ang walang respeto. Bakit kasi dinala-dala mo tong mga to dito? Hindi naman sila imbitado.
Hindi kailangan ng imbitasyon sa pagbibigay respeto sa patay. Kusang loob kami nagpunta rito dahil kapatid ng mga anak ko ang namatay.
Wala akong pakialam. Hindi kailangan ng anak ko yung respeto galing sa babaeng pumatay sa kanya.
Kumalma ka naman.
Tama na! Tama na!
Leonard, tara na.
Nay, halika na. Hayaan mo na.
Manuel.
Sige, Manuel. Hintayin kita sa labas.
Manuel naman, kailangan pa ba dalhin mo sila dito? Sobra ka namang nakaka-insulto. Wala ka na talagang pakialam sa nararamdaman ko.
Hazel, hindi naman tungkol sa'yo eh. Si Jessica yung pinuntahan nila.
Ako ang ina ni Jessica. At kabastusan para sa akin itong ginawa mo.
Sige, sabihin natin, nabastos ka. Ano ba yung ginagawa mo? Nagwawala ka? Di ba binabastos mo rin si Jessica niyan?
I'm sorry, anak. I'm sorry. Manuel, wala na anak natin. Wala na si Jessica. Wala na siya. Paano na ako? Ha?